Prime IT Department. Still the same. Single. And unattached. Yun lang. Ano, question?
Unattached.
<laughs> Sino ba? Ang dami niya eh. Oh.
O sige, una tanong, ano. Tungkol doon sa sinabi ni Emil na ano, gusto ko lang ma-verify, hindi ba talaga naging kayo?
Hindi.
Tapos, follow-up question. Yun, gusto ko rin tanong ko sa yung tinanong kay Emil. So, kung malaman mo ano, crush ka ni Emil, magbibigay ka ba na sa kanya ng sign na, uy, crush din kita? Or, ang first question pala, crush mo rin ba si Emil? Gusto mo rin ba si Emil?
Teka lang, yung first question mo.
First question, sorry, second question na yun.
<laughs> Pag nalaman ko.
First question is, gusto mo rin ba si Emil? Or crush mo?
Oo.
And then, since sinabi niya na crush ka niya, magbibigay ka ba ng signs na, uy, crush din kita, gano'n?
Sinabi niya na yan sa akin 2 years ago. Alam ko na yon. Pero hindi naman siya, wala, hindi siya naman gumawa ng move eh. Walang something. Sinabi niya lang. Nung nagkita kami nun sa ano, Olongapo. Ayan na, sabi ko na ah. <laughs> Oh, question, oh. <laughs>
Wala akong question.
Ayun, bastusan tayo dito.
Wala, bastusan to.
Babastusan tayo dito. Mamaya na.
Bas.